Guys, nandito kami sa wildlife dito sa Quezon City. Ito guys, oh.
Na! Ang sa Grow a Garden. Ay, itong kapag. Ba?
Nga, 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 nga. Mababalitaan nyo. Iba't ibang tunog ng mga hayop.
Uy, tayo punta natin sa buhaya. Nangangain yung buhaya?
Hindi.
Baka wala kain.
Ikaw lang kinakain niya.
Ha?
Hindi.
Masarap?
Anong trip mo dyan? Anong cute mo? Gagawa nga may agila dito guys, oh.
Papakain tayo?
Hello guys. What up? Hala, ang cute.
Di pala kasali.
What up mga ka-vlogger? Paano nga yun? Paano nga yun? Eh, nakakatuwa. Ah. <laughs> Hmm.
Uy! Eagle sa ano? Malang vlog. Ah, ganyan. Wag wag dumikit ako. Saan yung snake?
Dito tayo. Ano? Shh, Rika. Pala, decision kayo ah. Pupunta niyo yung buhaya? Buhaya? Buhaya o buhaya? Ayun o, ayun o, ayun o, ayun o. Nakakatakot. Uy, bawal magmura dito sa live ko ah. Ah, sa vlog ko.
Matingin ka sa akin. Doon ka nagtatawag ng asin.
Oh my gosh, si Kuya. Hello. Yeah.
Oh, what's that? Erica, come here.
Come here, girl.
Look! Look at the bird. The, the snake is so.
Hoy!
<laughs> Nag-iwan pala yung ulam nito.
Kalapati.
Snake is bird.
They so many.
<laughs>
Doon may mga kalapati. Dito pupunta natin ng
Oh, oh, tutuklawin ka na, tutuklawin ka na.
Uy, ako na yung hagip na hagip ng vlog mo.
Tanungin mo nga kung nag-vlog.
Hello. How, how is your video? Can you take clearly?
Wait.
If you take video,
I don't have share it.
it is it is not clear because of the this uh, roof.
Yeah.
Is this uh, this?
Screen.
I couldn't take.
Wait, I'll try.
Oh, there's chicken inside. Here, there, there, chicken. Chicken. Chicken eating. Kanina ko pa yung
Ano daw sabi niya? Push up, push up. Di ko maintindihan yung parang Bombay.
Chicken or dildo?
Aray ko.
Wala, ano yan? Sarap, oh. Ay, dito pala tayo pwede tumambay, oh. Bawal yan.
Nagaganda ng tambayan dito. Sino sabing bawal?
Bawal yan. Nirerentahan yan.
Magkano?
one K. Ayun yung dagat, Leia.
one K. Picnic. Do not feed and do not pet the stray animals. Huwag pakainin o huwag hawakan ng mga alagang hayop. Alright, sige.
Sabi niya,
Ayun o, yung hinahanap niyong buhaya nandun no.
Hi guys, what's up? The Philippines is Harry. So, it's a it's a Spanish. Sabi niya, what's up, bro? It's a it's a Ah!
Wait, my shoes is so, no.
Kalinde. Good!
Hey, the more people here. <laughs> Ano daw?
Mukha ka naman tae. Basta yung shirt ba ng laki? Kaso, ay, picture ako.
Hi. Hello.
Ito yung dagat, Leia, oh.
Hi, hello, hi.
Ano kasi ano?
Ano daw?
Hmm, saan natin lang pinupuntahan to? Sinabi ng Castle Beach.
Ano? Malamang marami tayo.
Ito pala yun. Ano daw, mi?
Wow!
Uy, mag-backcam ka kaya?
<laughs>
Mag-backcam ka.
Ayoko, pangit.
They have so many views.
Oh, what is that? Oh.
Water, malamang lang dito.
<laughs>
Dito eh, na ano, ano, nagpunta ako dito. Meron nagsushoot ng wedding. Tapos, napanaginipan ko na.
Wow! So beautiful view.
Sobrang sobrang. Oh my God, yan. Ano yung nakain pala ako.
Oh, sana all. Sana all, may. Sana all. Naglulupingan. Sana all. Sana all. Oh, shit. Quality is shining. Oh, man. I just go. Oh. Parang ilog ba to? Paano tumalon sa ilog? Oh. Have ferry here. <laughs> Have ferry here.
Pwede ba tayo dyan tumawid? Pwede ba tayo umawid?
Hi, te. Can you take me a picture? Charot. Vlogger, nagpo-photoshoot lang, vlogger lang.
Uy, pero pwede ba tayo dyan umano? Mag-ano?
Let's go.
Ba't sila nandun? Nandun. Dito dumadaan yan, oh.
Nagbabalik na naman si Kuya Kim. Nandito na naman tayo dito sa... Gogi, gumagalaw.
Ako si P M D S. Malamang, dol. Wala! Uy! Ay, bye! Kasali sa video. Bawal sayang yung ano, ayun.
Grabe naman. Grabe tong buhaya, guys, oh.